Hello guys, ayan pasukin din natin guys ah. Uh, sa museum din dito guys sa uh, Japan guys. Guys sige tayo naman guys, uh, ang dami namimiwit dito. Um, uh, guys, ang uh, mga Guys, sa museum din to guys. Pasukin natin guys. Libot ko kayo guys dito guys. Ito may map din guys. Oh. Map. Uh, map ng uh, part ng lugar. Ayan. ito yung napuntahan na dati. Napuntaan na natin ito guys. Ayan. pasukin okay, natin guys go see you ayan guys yung mga larawan guys kanyon guys kanyon yun guys tingnan natin kung anong taon to guys ang kanyon na to guys Kanyon 1775 pa guys yung kanyo na to 1775 ito yung guys tingnan natin kung ilang taon na to guys oh, guys 1865 guys 1865 yung kanyo na to guys mga kanyo ng japanese guys ha mga pandigma ng unang panahon ito naman guys Hilipin natin. 1868 guys. Ayan. 1868 pa. Ang guys ha. Ah. Ang unang pangdigma ng Japanese guys. Ito guys yung kanyang museum guys. Ayan. Napasok natin guys. Ayan guys. Ayan. Doon guys sa likod ko. Ayan. Papasokin natin yung guys. Sisilipin natin yung mga lumang gamit ng mga Japanese guys. Pasukin natin guys Ito naman guys Kalesa Kalesa to guys Anong mga time na nanonood pa ako ng mga Japanese movie sa TV Ay, Sa TV Makakita na ako ng ganyan Kasing kalesa guys Kalesa Ayan guys Talagang makikita natin dito yung mga unang panahon pa nagamit ng mga hapon guys unang panahon nagamit ng mga hapon guys ayan mga ganyan mga banga banga ayan guys malutuan guys ayan. unang panahon pa yan guys ha malutuan guys ayan unang panahon pa guys ayan marahin no guys Guys, na gumagana na ito guys ano to eh gilingan ng palay ito guys eh ang ah, um, makina na yan Ayan guys. gilingan ng palay and guys ano gamit na yan guys Matatangga, matatandang gamit at gamit ay bangka ayan bangka naman yan guys, ah. Bangka yan, nakatayo na yan. Bangka. So guys ah guys Ang uh, unang gamit ng Japanese guys, ayan. Guys. Guys oh. Uh, gamit ng Hapon. Ayun guys oh, uh, mga piko. Piko. Guys. Guys oh, uh, gamit nila guys. Ayan. Ng uh, yeah. mga iba-ibang klaseng gamit ng Japanese guys, na pambukid Ayan guys, ayan oh, guys Na pambukid, ayan no Parang basket Napapansin nyo guys, so basket Ayan, basket yun, nakasabit So hindi ko lang alam to yun, eh, panggiling ng bigas to guys Guys Panggiling ng bigas, ayan to Panggiling ng bigas ito, nakakita na ako nito sa palabas eh. Ayan, panggiling niyan guys. Giniging bigas dyan. Ayan guys. Mga lumang gamit ng mga Japanese guys. Ayan. Ay, meron din silang balon guys. Ayan, balon. Sa atin ang tawag dito ay balon. Silipin natin guys ako. May tubig guys. Ah, uh, walang tubig guys. Ayan. Ayan. Pero balon yan guys. Balon. Ayan, ito. Ayan, nakakita na ako ng ganito. Ayan. Eh. Panggiling ng bigas yan guys. Ayan. Ayan ganyan guys. Oh. Panggiling ng bigas yan guys. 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 Eh. ikot yan guys. Iniikot. Ayan. Iniikot yan guys eh. Panggiling ng bigas. Ito, pasukin natin to guys. Ayan. Pasukin natin. Ayan guys. Kulambo. Ayan, kulambo. Unang kulambo ng Japan. Ayan. Ano, No, no. Cabinet guys, cabinet. Cabinet. Kaya lang guys eh. Kailangan natin magubad ng sapatos guys. Magubad. Kailangan natin magubad ng sapatos guys rin, guys ah eh? mga lumang gamit dito guys ayan guys ayan ayto guys ayan ayan mga ah, 'tong gamit talaga dito ah kita nyo, guys oh ayan 'yung nakasabit ang walis tingting ayo 'to may ng um, kawit sa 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 pala may tawag dyan, eh kawit yung mga tali nilagay sa tali dito medyo madilim lang guys madilim ayan, madilim lang yan guys yun lang papansin nyo yung guys yung kulambu yung guys bilang yan kulambu Sarado, napakatagal na na yung guys. meron din mga mga masyari guys ayan guys kulambo silipin lang natin ilang taon na tong kulambo na to guys mga nakasulat dito ilang taon na yan Anong ilang year na tong kulambo na to guys Unang buo nila, guys. Unang buo ng Japan, guys. Ayan. May mga aparador. Cabinet. Ayan, guys. Cabinet. Yeah. Ayan, guys. Ayan, naka-display kulang buong Japanese Ma Ito pa guys oh. isang ginagamit pang gera to guys eh Tangke rin yan guys mm, Pang mga disabog din to guys eh ng gamit na panggera. Hindi oh, mo siya masasabing tanke, eh, pero kanyon na yung guys, kanyon pala yan. Kanyon yun guys, kanyon. Ayan. Kanyon yan. Ito ay mga suot naman guys. Mga pangkawal naman to guys. Ayan. Ayan, mga unang libro naman to guys. 1708. 1836. Ayan, mga uh, libro. Mga uh, libro ng Japanese. Pero meron din silang guys, ano, telepono ah, telepon. Ayan. Ah, guys, sa Pinas din. Ayan, telepon guys. Ayan. May, may telepon din sila kagaya ng Pinas. Ito guys, ayan. Ayan guys. Mm, Bilog-bilog. Ayan guys. Parang, pang ano guys eh. Dambana. Ito guys, eh Ayan. Wait, mm -hmm. may parang pamalo yung guys na. Yun. Ayan guys, mga lumang libro. May sulat guys, mga lumang libro ng Japan. gusto guys, salamin guys. Eh. Salamin. Ayan. Ayan guys. guys, ayan, sombrero, guys, 1965 pa yung sombrero na yan, guys, eh, 1965, ito, 1965, 1965, yung tools na to 1965, wala, guys, camera, ayan, camera, guys, 1943 pa, ayan, guys, yung camera, isa naman, guys, eh, 1952 Ayan, ganyan na katagal yung guys ito guys ito yung mga natin nakikita yan. yung yung ano sa balikat yan And, yung guys yun may mga kapanood pa tayo ngayon. Naglalagay sa balikat yan guys. May binubuhat. Yan yung kawayan na mahaba guys. Anong 19 siya? Ayan. Ayan guys. Ano siya yung nakalagay ko anong 19? Ay, baril guys. Baril. ay ah, baril? lumang baril ng Japanese. Ayan. Ayan. Ayan guys ayan ang baril ito bala guys ng kanyon ayan kanyon yung kanyon din guys yan kanyon kanyon din ayan guys ayan Guys, ayun guys, ba eh. ito? Mga guys. Bato yan. Bato yan guys. Bato. Ayan mga buto. Buto naman yan guys. Ayan buto. Mga shell. Ayan mga shell. Napasok natin guys ha, isa sa museum ng mga lumang gamit pang digma ng Japan guys Yung guys, camera nasa museum na ng Japanese. Yan guys, unang camera ng Japan. Yan guys, so 1943. Yung isa guys, 1952. Ayan. Naka-display dito guys, sa kailang museum. Mga sinag-unang camera. Yan so guys, uh, sa bato, may mga nakaukit guys. Ayan. May mga kanji nakaukit. Yan guys. 1485 pa sila siya guys. 1485. tapos tagal na panahon na guys. Ito naman guys, old book, lumang libro. Ayan guys. 1827 pa guys. Ayan, yung libro na yan guys. Guys, pasukin natin guys yung second floor. Yung museum kung ano naman po yung mga naka-display rito sa second floor ayan guys, silipin natin ano yung mga naka-display dito guys sa second floor ayan guys, mga lumang ano din guys, libro ayan, lumang, lumang babasahin ayan guys, yung mga lumang babasahin ayan guys Mga lumang babasahin. Ayan guys. So, ganyan pa yung libro nila noon. Naka-Rolio. Guys. Naka-Rolio um, pa. Ganyan lang libro. Ayan guys. 1902 pa guys. 1902 yung libro na to. Ito papel na to guys. Itong papel na to guys, 1902. So guys, matandang papel ng Japans. Matandang papel sa Japan. So guys. Ayan guys, 1902. Isa pa dito guys, nakadisplay din. Mga lumang lib libro din guys. Mga sinaunang libro guys, ayan ng Japanese ayan unang libro ayan guys 1865 ayan guys 1868 ito pinaka halos matagal 1815 ito guys 1815 ang mga sulat nila guys mga lumang libro sa Japan ito naman guys ito ay isang kimono sinaunang kimono ng hapon guys ayan sinaunang damit ng hapon guys ayan naka-display sa kan naka dito sa ilang museum sinaunang damit ito naman guys sinaunang table ayan sinaunang table ng hapon ayan, ayan. sinaunang table nila guys ayan ito guys, na unang table. Hmm. na unang table dito sa Japan guys. Naka-display din po sa kanilang museum. Okay, guys, ha? isa sa museum na mayroong matatagal na gamit ng Japan. Ito na pasok natin guys. Thank you, thank you for watching.